Palagi bang nasisira ang araw mo dahil sa tagyawat? Ito na yung mga paraan para hindi mapagastos upang mawala or mabawasan ang tagyawat. Unang-una na kailangan nyong gawin ito. So, palagian na maghilamos. So, palagiang maghilamos kasi isa sa mga dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng tagyawat ay dahil sa microbio. And kailangan mo talagang ugaliing maghilamos palagi kung kinakailangan upang maalis ang mga dumi at mikrobyo dito sa mukha. So next naman is kailangan natin matulog sa tamang oras. Matulog tayo sa tamang oras upang maiwasan ang stress at hormonal changes. At siguraduhin talaga na eight hours ang iyong pagtulog o higit pa. So next naman, ito kailangan nyo iwasan to ang pagbilad sa araw. Magandang magbilad naman sa araw pag umaga sapagkat ito'y hindi gaanong mainit at nagtataglay din ito ng vitamin D. Uh, ito yung maganda sa katawan at balat. Ngunit huwag magpaaraw sa tanghali, lalo na kapag ito'y mainit dahil ito ay nagtataglay ng ultraviolet rays na ito yung sanhi na nasisira yung ating balat. Para wala na talagang tagyawat, kailangan nyo din tong gawin yung pagkain ng puno ng minerals at vitamins. So, kailangan natin ugaliin na palaging kumain ng mga pagkain puno ng bitamina. So, kailangan mo ditong iwasan yung mga oily foods, junk foods. Palagi rin kumain ng gulay at prutas at uminom ng maraming tubig. So next naman, kailangan nyo itong gawin din yung palaging linisin or palitan yung punda at yung unan. Ang iyong mga unan at punda sapagkat dumurumi rin ito at pinamamahayan ng mga mikrobyo na ito yung nakakapagtagyawat kapag nadikit ito sa inyong mukha. So next naman, ito yung pinakahuli sa lahat. So iwasan nyo ang stress. So yung stress, isa rin yun ang isa sa mga dahilan kung bakit nakakatagyawat ang isang tao. Kaya dapat natin itong iwasan. Dapat talaga na maglaan tayo ng oras para sa relaxation upang hindi ka palaging stress. At kailangan mo din na palagi ring ngumiti at tumawa. Harapin mo yung mga problema at ito'y huwag na kakatakutan. Banggit ko na lahat kung anong dapat yung gawin. So ito yung pinaka-importante din sa lahat, yung disiplina. Ang disiplina ang kailangan din upang magawa mo ang lahat ng mga sumusunod. So ayun yung mga paraan pa rin na hindi magastos para sa mga nagtitipid or sa mga merong tagyawat na hindi naman bumibili ng mga products. Yung gusto ko i-share sa inyo na mga simpleng paraan lang na makatulong sa merong mga tagyawat. So ito, hindi mo na kailangan talaga ng gastos-gastos dito. So ayan lang kailangan mo talaga, yung pagtitiyaga na maging malinis talaga sa mukha. So nakakatulong na din yon kahit wala kang mga ginagamit dito sa inyong balat. So ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to follow me on my Facebook. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. Bye!